Sa patuloy na pagbabagong anyo ng N B A, lumalakas ang panawagan para sa mga koponang may ambisyong maghari sa liga na buuin na ang kanilang mga puwersa, hindi lamang para sa panandaliang tagumpay, kundi para sa pangmatagalang dominasyon. Isa sa mga pinaka-vocal sa panawagang ito ay si N B A legend James Worthy, na nagsabing panahon na para buuin ni Rob Pelinka ang susunod na dynasty ng Los Angeles Lakers. Ayon kay Worthy, kung nais ng Lakers na muling maging sentro ng atensyon at kompetisyon sa liga, kailangang magsimula na sila sa pagbuo ng bagong era, isang bagong panimula na magdadala ng mas matinding puwersa sa darating na mga taon. Sa kanyang pahayag, binigyang diin ni James Worthy na oras na para magbuo ng isang panibagong starting five na hindi lang malakas sa papel, kundi may chemistry, karanasan, at kakayahang humarap sa kahit anong kalaban. Sa kanyang mungkahi, kabilang sa ideal starting five para sa bagong era ng Lakers ay sina Luka Doncic, Maxi Kleber, Dorian Finney-Smith, LeBron James, at Nikola Jokic. Isang napakabigat na lineup na sa unang tingin pa lang ay tila hindi na mapipigilan. Ayon sa kanya, dapat nang pagsamahin sina Luka at Nikola, dalawang superstar mula sa Europe na hindi lang magkaibigan sa labas ng court, kundi kapwa may mataas na basketball I Q, mahusay sa playmaking, at may natural na koneksyon sa laro. Para kay Worthy, ang pagsasanib puwersa nina Doncic at Jokic, kasama pa si LeBron James, ay magreresulta sa isa sa mga pinakamapanganib na Big Three sa kasaysayan ng N B A. Hindi ito basta hype lamang, ito ay kombinasyong may balanse ng youth, experience, at leadership. Naniniwala siyang ang ganitong core ay may kakayahang dominahin ang buong liga, lalo na kung maipapatupad ng tama ang sistema ni Coach J J Redick. Dagdag pa ni Worthy, kahit pa kailangang isugal ang kasalukuyang core ng Lakers, dapat handa si Pelinka na gawin ito kung ang kapalit ay si Nikola Jokic, isang M V P caliber na manlalaro na kayang baguhin ang takbo ng kahit anong prangkisa. Upang maisakatuparan ang trade, binanggit ni Worthy ang posibleng senaryo kung saan maibibigay ng Lakers sa Denver Nuggets ang ilang key players gaya nina Austin Reaves, Rui Hachimura, Gabe Vincent, Jared Vanderbilt, at Dalton Knecht, kapalit nina Nikola Jokic at Dario Saric. Sa unang tingin, maaaring mukhang mabigat ang kapalit, ngunit ayon kay Worthy, kung ang layunin ay bumuo ng pangmatagalang contender at posibleng dynasty, ito ay isang hakbang na dapat seryosong pag-isipan ni Pelinka. Malaki ang mawawala, pero mas malaki ang maaring makamit. Kung matutuloy ang ganitong kalaking trade, magbabago ang buong landscape ng N B A. Hindi lang ito tungkol sa Lakers, kundi pati na rin sa dynamics ng Western Conference at kung paano makakabawi ang ibang teams laban sa isang powerhouse lineup. Ngunit sa huli, ang tanong ay ito, handa ba ang Lakers na kalimutan ang kasalukuyan upang makamit ang mas magarang kinabukasan? At handa ba si Rob Pelinka na isugal ang kasalukuyang pundasyon upang masungkit muli ang titulo at lumikha ng bagong alamat sa Staples Center? Para kay James Worthy, malinaw ang sagot, panahon na. Panahon na para buuin ang bagong Lakers dynasty. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.